Hi everyone! I know na-miss nyo ako ng isang araw, but for today's video, we're gonna do a haul of my host mom's wardrobe. So marami na siyang ginive up na mga damit. So isusukat natin siya isa-isa. Ang dami kong sinasabi nito pero mas prefer ko na lang mag voice over. So first on the list, we have this white polo something. Medyo malaki siya sa akin kasi size XL. Comment down below sa gusto nito. Char! Pamay na lang po. Next naman, mga sweaters. Sobrang dami ding sweaters na binigay niya pero medyo malaki siya. Kaya sabi ng amo ko, if hindi ko daw gusto, pwede ko na itapon. Pero ba't ko itatapon? Ibibigay ko na lang, 'di ba? O, sinong gusto dyan? Ito, another sweater. Ito, medyo bagay sa size ko. Parang iki-keep ko to. So, another sweater na kaya kang sakalin dahil sa sobrang haba ng turtleneck ni Mayora. <laughs> So, ayan siya. Medyo maluwang pa rin sa baba, pero kaya na rin. So, may binigay din siyang suit na may logo ng Northern Energy Supply, which is the sister company of Northern Offshore Services na pagmamayari din nila.
Sobrang
Perfect ng size para sa akin, hindi maluwag, hindi din masikip. Amazing.
Ito
naman, a t-shirt na chill lang, I think from Hummel yung brand. Maganda to for summer. I like the color. Very light brown. Chill lang talaga. Next naman, uy, Boss ang brand na sky blue long sleeve, which is good also na pang office. Nai-inspire talaga akong mag-ayos every day kasi every time yung amo ko dumadaan sa reception, ina-appreciate niya talaga ako, like telling me, "You look good today, Janice. Oh, your dress is so nice." Basta, ang dami niyang sinasabi palagi. Parang, magaganahan kang magsuot ng maganda. And another sweater, which is a very nice color. Alam ng amo na green talaga yung favorite color ko. Sabi pa niya, it's very easy daw na regaluhan ako kasi green daw ang favorite color ko. <laughs> Wala lang, share ko lang. And next naman, I have another long sleeve na white, which is gustong gusto ko kasi I can use this in the church every first Saturday of the month. We're wearing white. So, sobrang hirap pa naman maghanap ng white. Another one naman, itong pa-turtleneck na see-through na blouse na ewan ko ba, di ko magets to. Pero maganda pala siya pag isuot. Pero dapat may something ka inside or else wag ka na lang magdamit. And for the next one, this is from Zara. Na as in, sobrang napanganga talaga ako kasi, oh my God, it's really so nice. Parang maong siya na jacket, na short siya na jacket. And sobrang cute niya lang, chill lang. Parang fit na fit talaga sa akin, no? Para talaga siguro to sa akin. And then, when I was looking down, OMG. Partner pala siya, terno pala siya. Kaya sabi ko, wait lang guys. Ayan pala yung ano, magkaibang price yung up and down. And then, look! Sobrang fit talaga. Amazing!
At namigay din siya ng shoes and sandals. The good thing is that pareho kami ng shoe size ng amo ko.
Akala ko pa naman sinumpa tong paa ko kasi sobrang laki, 40, 41, grabe naman. But then again, it's a blessing pala kasi naka-receive siya ng blessing.
Itong next naman na shoes, mukhang kinakabahan ako nito kasi parang kailangan kong bilhan ng insurance para safe yung lahat ng mga nakakasalubong ko. And the next one, ayan, iba din, may pa-red si Mayora. May binigay din siya sa akin na ganito before. Yun naman parang halos hindi na ako makalakad. Sobrang haba talaga. But this time parang chill lang siya. Caring-carry lang siya i-handle. Hindi din siya masikip sa akin. So just enough lang talaga. And meron din pala siyang binigay na terno sets. Green na naman. <laughs> Kaya pala binigay niya sa akin. Ngayon ko lang na-realize. So may binigay din siyang dalawang boots para sa akin. Oh my God. Gustong gusto ko pa naman mag-boots. Kaso sobrang mahal pag bumili ng boots dito. Medyo maluwang siya sa akin, but then during winter, you need to have a thicker socks. So, mag-fit din yan, mag-work din yan. And this is another boots na color brown. Oh my God, nung naglilinis pa ako sa bahay nila before, palagi ko itong nakikita and every time nakikita ko, sinusukat ko talaga kasi parang ang cute niya lang. At nakapag-decide na talaga siyang i-give up niya na. At sa akin niya binigay. I'm just so happy. Yung feeling na sinusukat-sukat mo lang ngayon sa iyo na, OMG, tack så jättemycket. Another dagdagin naman sa mga bibit-bitin ko paglipat ko sa next apartment ko. Pero it's okay. Sobrang magagamit ko talaga to sa work, sa church, or anywhere I want to do and go. Huh? Sample daw be, pak, ganun. Oh, boom, tarat, tarat, charat. <laughs> Pero oh, sobrang nice. Hindi siya masyadong mahaba yung heels. Parang makakalakad ka, pwede ka din mag-join ng marathon with this. Diba? Isn't it amazing? Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-order na po kayo sa Temu.
But that's all for this video. Thank you for watching!